Hi guys! Welcome back to my channel, Tates T V. Ah, nagluto ko ng kanin mga bayo. Kasi mamaya may bisita ako. Um, pakainin ko muna ang manok. Pagkatapos magsaing nito. Dali-dali tagpakaon sa manok. Kay hapon na, magluto pa ko. Adobo ko anong manok mga bay. Simpleng luto lang. Simpleng luto lang. Ano lang mga pampalasa nga andito sa bahay. Yung mga common na pampalasa. Ay, yan lang ang nakaya ko. Mamaya, pakainin ko na sila. Amen. Kain na. Vlog na mo.
Ay, may kinamot.
Ha?
Kaya kabawi ko ka ha?
Kutsara man na nila.
At kinaumagahan naman mga bay, Dawn Rosary, sumama kami ng aking anak. Maaga kaming nagising.
Ma, pwede raw video o dili? Ma,
Pwede ra. Dagat ng tao.
ma, pwede ma. Ah,
Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, sa oras sa among kamatay. Amen. Amen. Ug kaluoy. Nasa
ah, pwede na bitaw video.
Oloasa.
Aron makasunod sa iyang pagpaubos o pagsunod sa kabubut-on sa Diyos, aron makaadto usab kita sa langit sama kaniya. Pag-ampo. Ang ikaupat nga misteryo sa himaya among ipahinungod sa mga masakiton sa hospital, sa panimalay, ug kanamo dinhi sa imong atubangan.
Kasi mo. Layo kay mo day. Na-late me.
Ginoo, nangayo drivers, mga piloto, magdumala sa mga sakyanan sa kadagatan. Ilikay silang tanan sa kadaot ug disgrasya. Ug alang usab sa nagpenitensya sa down didto sa Fatima. Tanan.
Salamat, Ginoo, salamat, Mama Mary.
Ang kalakaw namo matag adlaw, ihatag karong adlaw. Pasayloa kami sa Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen.
Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen.
Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen.
Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa